Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Mary Lauren Repotula mula sa Grade six Mapagkumbaba. Pag-uusapan natin ngayon ang mga nakamit na tagumpay, mga hamon at mga karapatan nating mga babae. Noong panahon ng pananakop sa ating ng mga Espanyol, ang mga pwedeng gawin ng mga babae ay limitado lamang. Kabilang dito ang mag-asikaso sa bahay, mag-alaga ng mga anak at nagsilbi sa kanilang asawa. Wala silang boses o karapatan na sabihin ang kanilang nais at hindi rin prioridad ang pag-aaral. Bawal silang magbigay ng opinyon, lalo na ang sumali sa usapan ng mga lalaki. Ganun pa man, may mga babae na alam ang kanilang kakayahan at karapatan. Hindi sila nagpatinag, pinatunayan nila kung kaya ng mga lalaki ay kaya din ng mga babae. Ilan sa mga babaeng bayani ay sina Gabriela Silang, Melchora Aquino at Teodora Alonso. Pinatunayan nila na kaya din nilang ipagtanggol ang kasarinlan ng Pilipinas. Sa unang dekada ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas, ay mga lalaki lamang ang may karapatang bumoto. Ngunit nagkaroon ng probisyon na sa ilalim ng Saligang Batas ng nineteen thirty-five na maaari nang bumoto ang mga babae kung sasang-ayon ang tatlong daang libong babae sa pamamagitan ng isang plebisito. Kaya naman noong April thirty, nineteen thirty-seven ay isinagawa ang plebisito. Mahigit apat na daang libo o ninety-one percent ang sumang-ayon na mabigyan ng karapatang bumoto ang mga babae. Ito na ang nagbigay daan sa pagkaluklok ng mga babae sa iba't ibang posisyon sa pamahalaan. Ilan sa mga ito ay si Cory Aquino at Gloria Macapagal Arroyo na naging mga pangulo ng ating bansa. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana ay may mga napulot kayong aral sa aking vlog. Hanggang sa muli!
Kababaihan, tinig ay nadarama, tibay mo'y kakaiba, lakas at dalisay. Kababaihan, tinig ay nadarama, tibay mo'y kakaiba, lakas at dalisay. Binuhay mo ang pag-asa mo, ano bang laman ng gininto ang puso mo para ipagkaisa ang lahat ng Pinoy kababaihan.